Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jun Sescon, ang kura paroko ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Marami na tayong kwento ng himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Subalit ang mga kwentong ito, bagamat naipasa na, ay nananatiling kwento lamang. Kaya sa unang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
Ako si Luis Cruz. Ako ay nagda-drive ng jeep sa 10 Avenue, Race Park. Naging deboto ako ng 1997. Sama-sama lang ako. Naramdaman ko yung sa sarili ko na ano meron dito? Yung parang bang nagtanong ako sa isip ko na ano meron dito? So yung subukan kong sumalang, natakot muna ako sa lubid. Takot muna ako eh. Hindi ko nga alam kung ano yung nangyayari. So yung parang biglang pumasok sa akin na ginhawa na mahirap, pero yung nanalangin na ako, sabi ko, dapat ba ako rito? Bigla na lang na parang gumano sa isip ko na parang tinawag niya ako. Doon na nagsimula lahat. Hanggang sa sumama na ako sa Nazareno tuwing Biyernes, nag-aatid kami sa mga bahay-bahay ng Nazareno, nagkakaroon kami ng nobina, yung Biyernes. Tapos yun na nga, hanggang ngayon. Pagbaril niya sa akin, tinitira niya ako sa ulo. Eh, ganun ako ng ganun. Parang nipis niya eh. Yung binabaril niya ako sa ulo, pang, pang. Pagbaril niya sa akin, tinamaan na ako rito. Ah, dadamputin ko lang naman siya, binaril niya naman ako rito. Yung titirahin niya ako sa ulo, gumanon na ako. Ginanon ko siya, hindi kita tinatabla na, sabi niya. Binaril niya na ako dito. Eh, tama ako rito. Sabi ng kapatid ko, ng pamangkin ko, sakay ka na, saan mo ko dadalhin? Dadalhin kita sa ospital. Bakit ba? Nakita ko marami na ako tama. So, dinala ako sa ospital.
Tapos may rosaryo kong parating bit-bit nun. Nagdasal lang ako ng ama namin. Sabi ko, Lord, kayo na bahala sa mga anak ko. But yun lang natatandaan ko pagkatapos nun. Sabi nga nung doktor, ano ba yung ano mo, yung katawan mo, steel ba yan? Sabi ko, hindi po. Malakas lang po akong siguro sa Panginoon namin, Jesus Nazareno, kasi nagnanazareno po ako eh. Ang milagro nangyari sa akin, yung siya. Milagro din nangyari sa buhay ko na ang mga kapatid ko nasa ibang bansa na lahat. Ako lang yung natira din. Sabi ko sa kanya, hindi na ako alis na ibang bansa. Paalisin mo na lang yung mga kapatid ko. Kaya hanggang ngayon, nandyan ako sa kanya. Ang pananampalataya ko, yun yung matibay na nagligtas talaga sa akin. At siya yung talagang alam kong gumabay sa akin, nandun ako. Kasi parang hindi niya ako pinayagan, oh, marami pang gagawin. Yung siguro sabi ko, meron ko pang balak sa akin na gagawin ko rito. Kaya siguro, binigyan niya ako ng pagkakataon para mabuhay pa. May mission pa ako. Lumapis lahat siya eh. Tatanggal naman lahat ng bala. Kaya lalo na lumakas yung pananampalataya ko sa kanya at lalo akong nagpasalamat para sa kanya. At naghikayat ako ng mga bagong membro. Wala naman sinabi dun sa Biblia na dumampot ka na mabuti. Dapat nga turuan mo yung mga bagay na ganyan eh. Yung mga taong nawawalan ng landas, na ano, dapat kumbaga hikayatin mo para makilala niya ang Jesus Nazareno. Kinalimutan ko na lahat. Pinagpatawad ko na yan, pinagpa-Diyos ko na. Sa kanya ko na lang kinalimutan ko na yung tao na yun. Naniniwala ko. Sa akin, dapat ginantihan ko na yung tao. Pero hindi, nanalig pa rin yung faith na ano, patawarin mo. Napupunta ako dito sa Quiapo at nakikita ko yung Jesus Nazareno, kahit Nazareno, wag na. Wag na. Kaya hanggang ngayon po, hindi naman ano, nakaluwag, binigyan niya ako ng pagkakataon mabuhay. Parang sinabi niya, ayusin mo yung buhay mo, meron ka pang dapat gawin. Hindi na yung paghiganti. Tapusin mo na yan. Parang ganun, talagang totoo. Manalig lang po siya sa Jesus Nazareno. Talagang, noon naman, hindi ko naman din alam din yan eh. Talagang pumasok lang siya sa puso ko, tinanggap ko siya sa puso, isipan ko. Ialay mo na yung buhay mo para sa kanya dahil malaking milagro siya talaga sa lahat. Maraming nangyari sa buhay ko na Talagang alam ko, nandyan siya sa likod ko. Siya lang talaga ang nagpatibay sa akin. Siya lang. Siya lang talaga.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himalangnazareno@gmail.com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.